Mga ano po. Hindi, una pong sakay naman kasi mababaw po naman, 50 lang. 50 po, nagmula po kami 50.
Ah, pag lumalalim, lumataas, <laughs> lumataas, tumataas.
Oo. Hanggang lumang tubig, 100
<laughs>
Galing ah.
po talaga.
Ayos ah.
Kasi lumalayo din ang tubig dun eh.
Ah,
Nasa may sa resort ng tubig eh. Sa resort.
sa resort, yung mga swimming pool na.
Pustahan tayo, te. Isa ka sa isang milyonarya dito sa lugar na to.
Sino po?
Eh kayo.
Ay, hindi po.
<laughs> Lakas ng biyahe nyo.
Pag nasisira po naman ang motor,
Yeah.
<laughs>
ang makina, ang pag pinabiyak ang makina, libo, 3,000.
Sira rin eh, no?
Tay, magkano lang ang bigay nila sa amin dyan?
Ah.
Sa bawat kulong-kulong, bigay lang sa amin pinakamalaki.
Ayan pa, oh.
Sa maghapon namin ginaganito.
Ang galing, no, pare.
Ah, caller lang kayo, caller.
Opo.
Hinati yung ano eh, no?
Opo.
Yan eh, ano, generator din. Hindi naman makina ng ano eh, motor eh. Generator na maliit.
Oo. Ay, may puhunan din yan. Mapagawa ka ng sidecar niyan, di ba? Yung ano, yung hila.
Generator na maliit.
Ayun, no? Yung makina lang, eh, no?
Pwede, basta conversion, malalagyan mo ng ano, bracket.
Oo.
Para humila ron sa ano na yon.
Ang lakas din, yun.
Alam mo naman Pinoy, magaling sa invention eh.
Galing, eh, no?
May caller pa pala rito.
Pero kung mas malakas yan, kung dalawa yung ano, pare, no?
Oo. Baka dito ka na dumaan, pre.
Isa lang, eh. Nasa kaliwa lang.
Malakas na yung ano, dito na idaan nyo.
Oo, bangka na.
<laughs>
<laughs> Bangka naman. <coughs> Pag binangka, sandali lang, nasa Malolos na tayo. <laughs> Ayun na, ang dami na, parating.
Dami, oh. Basta meron palang ano yan, may namumuhunan din, no?
Oo, meron.
Negosyante. Caller lang pala sila. Pasweldo lang din. Belgian yung aso, no?
Nakita mo, pare, Belgian yung aso nung ano, ha.
Kalat lang. Motor yung mukha, eh, oh. Conversion. Galing, eh, no? Baka talaga sa Maynila yan, eh, no?
Kuya, ay, dito, dito po. Oh, wag mo na itaas yan. May sasakay. Dito, dito, dito.
Lalim.
Yan yung kayo.
Sakay ba tayo, ba?
Dito, dito, kuya.
Harapan lang yung kinuha sa motor eh, no? Harapan lang.
Harapan lang.
Kakalawangin bike natin.
Naman taas nga, basa yung ano niyo.
Oo, hanggang dito raw.
Yung kalahati raw eh. Hanggang upuan halos eh. Kaya mo na.
Kakalawangin tayo dyan.
Oo.
Ano bike?
Susunod, MacArthur na daan natin. Walang ano, walang abala.
Diretso lang po.
Kaya mo na sila, Amor. At least nakita natin to.
Sakay po kayo, ma'am.
<laughs>
Na-vlog pa.
Ay, vlog ko. Hanggang ulo lang yung ano.
Oo.
Ulo lang yung kinuha.
Hindi, katawan eh.
Hindi, ito yung katawan pare. Ito yung makina, oh.
Tatlong katawan.
Dati po ang makina po lang yan ay makina ng bangka.
Pinapalitan din, oh.
Bago na yung makina eh.
Makina ng bangka, puro bibira.
Pinapalitan din pala.
Mapapalitan po yan.
Ibang makina eh, no? Hindi sa motor.
Oh.
Mga motor din eh, no?
Pangmotor po yan, mga pangmotor na.
Ay, ipinalit lang.
Oo. Dati po puro yan bibira, yung sa bangka po.
Para, oo, yung tira, iba. Isang pusher eh. Para hindi lang maabuti ng tubig.
Ah, sakay? Ah, dito po.
Malabo eh, no? Kaya pag nanakaw yung motor ko, patay mo na.
<laughs>
Alam na. Pag ganyan na. Nakakatay na. Nakakatay na. Kaya na. Kaya te, salamat ha. Salamat sa kwentuhan. Nakikita na.
Oo, boundary sila rito, pare. Kaya nga biniro ko, isa sila sa pinamayaman dito. <laughs>
Kaya pag kinatay yung motor mo,
Dito mo hanapin mo rito.
<laughs> andyan na yun.
<laughs>
Lalo na yung motor mo luma.
Iba na eh. Oo.
Kakatayin yung ulo.
Hanapin mo rito. Baka sakali.
Yun na, lalim na eh. Oh. Kaya pala tuyo yung daan eh.
Wala.
Sinasampa pala yung motor sa ano eh.
<laughs>
Kaya tuyo yung mga dumadaan dyan eh.